Hi guys, off day ko ngayon, so ano, itry kong mag-off day na $10 yung budget. $10 budget for today's off day. Try natin. Try natin pagkasyahin isang araw. So, ayan. Magtipid tayo guys. Tipid. <laughs> Kasi di ba may project ako. So, tipid-tipid lang. $10. $10 budget for today's off day. Ayan. So, ngayon guys, maglakad ako. Wala lang, maglakad. Trip lang. Hindi naman kasi ako makatulog. Dito lang, kapag dito ako sa kwarto ko, madami akong iniisip. Daming iniisip, kaya maglakad na lang, aliwin ang sarili. So, yan guys. At ano, puntahan ko pala yung pinsan ko, maiabot ako sa kanya, and then ginawan ko siya ng cellphone bag. Ayan, bigay ko to sa kanya. Guys, Mother's Day pala ngayon. So, happy Mother's Day! Yung upload ko kaninang umaga, ano, nung last off day ko pa yun. Late upload na. So, busy-busy, busy, busy, busy ang pegs. Hindi naman kasi ito yung totally na trabaho. May focus lang tayo sa trabaho natin. Ito yung islang, parang ano ko lang, pastime, ganon. So, ayan guys. Happy Mother's Day! Especially kay Mother. Magpagaling ka. Dito na ako sa may malapit sa Lidon. Pas Lidon na pala. Kasi, ayun. Andito pala ako sa tapat. Tapat ng Lidon. Walking to Lucky Plaza. So, yun nga guys, magtipid, di ba? <laughs> Para hindi tayo magpamasahe, maglakad. Tsa. So, ayan guys. Punta ako ng Lucky Plaza. Tapos, doon na ako kukuha ng ano, ng MRT papunta sa Novena. Kila pinsan ko. Holland Queensway Road. What? Doon ako galing. Waterfall Garden.
Ang daming tubig, oh. Malakas yung ulan kagabi. Kaya hindi masyadong mainit maglakad ngayon. Dito na ako sa malapit sa Botanic Garden. Diyan, oh. Sa likuran yan. Sa likuran ng bush na yan. Botanic Garden na yan. Ang daming tubig dyan. Malakas ang ulan kagabi. Marami pang tubig sa taas siguro. Kaya bumaba dito. So, yan na. Malapit na ako sa Orchard. Tingnan nyo. Madami pang tubig sa taas. Pwede nang maligo dyan. Ang ganda, oh. Botanic Garden. Dito na ako sa Orchard, guys. Paakyat pa lang papunta sa Lucky Plaza. 10:25 in the morning, madami ng tao dito sa Orchard. Yan. O, di ba ang dami? Lucky Plaza. Ang layo ng bahay nila pinsan ko. <laughs> Nasa dulo. O, 25 na yan. Nasa dulo-dulo pa. Ay, hindi ko na nakuhanan ng video pagpunta dito kasi <laughs> ginaide niya ako, nag-video call kami. Oh, di ba? Eh, ilang calories na kaya ang natanggal sa katawan kong mataba?
Lo, grabe naman ang layo nila. Wala pa. Saan na kaya yun? <laughs> Nasa dulo talaga. Ang lalaki ng mga bahay dito, guys. My God. Ang yayaman. Mga bilyonera. Hindi yan, hindi piso ah. Dolyares. Yan. Oh, ayan na yan. <laughs> At ano pinsan ko ne. Yan na yung pinsan ko. <laughs> Ayan. Ay, may dalawa talaga. Dalawa yung tubig. <laughs> Sige, kimbot pa. Oh, yan ang Happy Mother's Day, Insan. <laughs> Ayan, ayan lang maibigay ko, Insan. Sorry. <laughs> Ayan, binigyan niya ako ng tubig, guys. Thank you, Insan. Aw man lang pakik ko. <laughs> Yan. Thank you. Tambay ako saglit dito. Inom lang ako ng tubig. Kasi ang layo pa. <laughs> Malayo pa. Malayong MRT. So, yan, guys.
Pagkape.
Nobena. Ikape ko mamayang hapon. Thank you. Ayan guys, may natirang 6.40. Ibili ko ng lunch breakfast ko. Tapos yung sesame ball kanina, ikape ko mamayang hapon. Chicken rice for today, for lunch, lunch breakfast. Can I have chicken rice?
Yes?
Yes, ano, take away. And I want the roasted.
One packet.
Yes. And with egg, please. Plus egg. Yeah.
肥仔嘅，兩半個兜命，
How much ang wait, with egg. Can I have vegetable?
Sorry?
Vegetable.
You can buy an egg.
Guys, ito na yung nabili kong breakfast lunch ko. So, kain tayo. Ito pala yung ano, $6. Kasi nagpadagdag ako ng <laughs> nagutom si Inday. Nagpadagdag, ala, ganyan lang. Really? Nagpadagdag ako ng itlog tapos vegetable. Ala, ganyan lang. $6 to, guys. My God. Sa Empress Market ko binili. So, $6. And then, bumili ako ng pangkape ko mamaya. Yung, yun nga, peanut balls. Peanut balls ata? With sesame. Peanut balls with sesame seed. Ayan. Dalawa ang binili ko. So, 180 isa. So, 360. And then, ayan. So, 6 and then 360. So, ito yung natira sa $10, guys. So, pwedeng $10 ang allowance.
During off day, pwede. Tipid-tipid. Magtipid. Kasi nga may project. Nakita nyo yung itim doon? Ano yan? Luggage ko. Nilagyan ko ng plastic na ganyan para hindi madumihan. Para next time again, may gagamitin. So, ayan guys. Hindi ako happy dito. Kasi ang dami yung rice niya. Tapos yung chicken is napakaliit lang. Parang dalawang hiwa lang na ano, pinaghiwa-hiwalay. Ayan oh. Tapos breast pa yung binigay sa akin. Nakakainis. Parang nalipasan na yung gutom ko kasi anong oras na, 12 something na, mag-aalauna na. So, ayan, ang daming rice. Kunti lang yung chicken. Tapos $6. Ay, naku. Sana masarap. Sana masarap yung rice niya. So, yan guys. Pwedeng $10 lang yung allowance. Basta hindi ka bibili ng, huwag kang mag-shopping. <laughs> Mag-shopping ka sa 10 dolyares. Hindi yan pwede. <laughs> Pagkain lang. So, maaga kong umuwi para makapagpahinga kasi from my place to Lucky Plaza, naglakad ako. And then, pag nag-take ako ng MRT papunta ng Novena para ikita yung pinsan ko. So, ako na lang pumunta sa bahay nilang layo, grabe. Parang siguro half din ng ano yan, papunta ng Lucky Plaza. Hindi ko lang matansya kung gaano kalayo. So, okay na yun, exercise. So, ayun guys, kain tayo. Kulang pa ng pangkape yung ano, kulang pa ng pangkape yung $10 kasi nga, ito nga, $6 yung chicken rice. Tapos, itong dalawang peanut with sesame. So, $180 each. So, ayan. Ito yung natira sa 10. Kulang ng pangkape. So, mamaya magkape na lang ako ng 3 in 1 again. Ay, sus! <laughs> So, yun guys. Kain tayo. Tingnan nyo. I really not happy. Char. Oh, diba? $6 yan. Patikim. Lipasan na ng gutom. Okay din. Buti na lang okay siya. Need ko ng chili sauce. Dalawa yung hiningi ko. Kain tayo. Buti na lang nakauwi na ako dito bago umuwi yan. Ay, bago lalabas yan. Sarap.
Ang chicken rice nila, rice and then chicken lang ang ilagay nila. So, ewan ko kung magkano yun. Tapos nagpad kasi ako ng vegetable and then yung egg. Kaya, $6. So, yan guys ang <clears throat> So, yan guys ang content ko today. $10 allowance for today's video. Pagkain lang to. Naka $10 na, naka $9.60. Wala pang kape doon. Parang dinner ko na yung ano, yung peanut balls with sesame. Kasi mamayang hapon magkape ako with that. So, okay na yun. Hindi naman kasi ako sanay kumakain ng gabi. So, kaya ng tiyan ko yan. Tapos ito mag-rice ako ngayon. So, ayan. Full na full si Inday. <laughs> So, yan guys. Again, happy Mother's Day and see you on my next one.